Kabanata sampu, Mundong Ilalim. Paggising ng S S S rank na talento. Ito ay isang komprehensibong katawan. Mula sa bilis, lakas ng atake, lakas ng depensa, at lakas ng pagsira, matapos itong piliin ng manlalaro, ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay direktang tumaas sa buong apat na raang bituin. Kaya, kaya ba niyang manalo? Pusta, madilim, langit nung daw, umakyat, lintik, iyan ang pinakamalakas kong sandata. Lintik, ipaghiganti ang aking angkan. Ipaghiganti, nasaan ito? Kailangan kong maghayganti. Patayin, patayin, kailangan kong maghayganti. Ikaw, ipinapakita mo ito sa akin. Sinusubukan mo bang makuha ang simpatya ko? Ako, gusto kong maghayganti. Gusto ko siyang patayin. Paumanhin. Ang iyong karanasan ay tunay na kaawa-awa. Ngunit mayroon pa akong mga kababayan na dapat kong iligtas. Magpahinga ka na ng payapa. Sa ngalan ng aking angkan. Ipinapangako ko sa iyo, papatayin ko ang iyong kaaway. Kaya, magpahinga ka na. Oh, masyadong mahina ang lakas ng kaluluwa. Walang pagkakataong mabuhay muli. Qin Feng, Rehiyon isa, binabati kita. Nanalo ka muli. Ang gantimpala para sa dalawang panalo ay anim na bato ng sandaang direksyon. Pakikolekta ang mga ito. Lubha akong mausisa. Ang huling galaw na ginamit mo para talunin si Sha, malinaw na isang napakaordinaryong galaw. Paano nito nasira ang kanyang epekto ng depensibong pagkukubli? Gumamit lang ako ng kaunting daya. Sa proseso ng pagdikit sa kanyang katawan, pinayagan kong tahimik na pumasok ang lakas ng kidlat sa kanyang dugo sa pamamagitan ng sugat. Nang umabot sa tiyak na antas ang lakas ng kidlat, ginamit ko ang singsing ng kidlat para gabayan lamang ang nakapalibot na elemento ng kidlat upang pasabugin ang mga dumi sa kanyang dugo. Sisibog ito mula sa loob palabas. Kung gaano karami ang kanyang dugo, ganoon din kalakas ang pagsabog. Ang taong ito ay talagang nakakatakot. Ang kanyang lakas ay malakas din. Talaga bang mula siya sa isang mas mababang libong mundo? Ipagpatuloy ang laban. Mahal na mga manunood, nagpasya si Qin Feng mula sa rehiyon isa na ipagpatuloy ang kompetisyon. Ang mga pumusta sa huling round at nakakolekta ng mga fragmento ng kaluluwa ay magkakaroon ng pagkakataong lumahok sa kompetisyon. Ang taong ito ay tunay na nakakatakot. Oh, masyadong malakas. Sino ang kusang hahayaan siyang dumating? Dapat pa akong maghintay. May bagong hamon na lumitaw. May pagkakataon pa. Hindi na kailangang lumahok sa kompetisyon mula rito. Ha? Anong mali? Qin Feng, Rehiyon isa. Kung walang mga kalaban, hindi maaaring ipagpatuloy ang kompetisyon. Ha? Iyon na iyon. Sa pamamagitan ng kumpirmasyon, napakasuklem. Mas madali pa ring tingnan ang taong ito. Sensei ng pagpaslang. Hukom ng parusang makalangit. Bigla mo akong tinawag. Mayroon bang mahalagang bagay? Naparito ako para pagaanin ang iyong mga alalahanin.
Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Hindi maaaring magpatuloy ang taong iyon. At nagkataon lang na mayroon akong panukala. Ang hukom ng parusang makalangit ay walang karapatang makialam sa pagsubok ng baguhan ng mas malaking mundo. Ang iyong pagpapakita ay talagang nagpapakaba sa puso at nagpapanginig sa mga binti. Gagawa ako ng mungkahi na huwag makialam. Sa mundong ito ng patayan, panganib at pagkakataon ay magkasama. Ang aking paghuhusga, naniniwala akong gagawin niya ang tamang pagpili. Kung mapapatay ka niya, at pagkatapos, ang iyong katawan, gumagalaw sa kawalan, at ibabalik ito, tila nakilala ko na siya dati. Ah, tama. Hindi pa ako nakakita ng sino mang nakikialam sa mga usapin ng mas malaking mundo. Ano ang nangyayari ngayon? Naaalala ko sa kanya ang isang matandang kaibigan. Oras ng laro, bukang liwayway. Lahat ng manunood at si Qin Feng mula sa rehiyon isang ay papasok sa sagradong mga guho para maglaro. Sa loob ng isang oras, ang mga manlalaro ay magiging mangangaso. At si Qin Feng ang magiging biktima. Ang misyon ng mangangaso ay manghuli. At ang gantimpala ay muling pagkabuhay. Ang misyon ng biktima ay takasan ang pangangaso at mabuhay ng ligtas sa loob ng isang oras. Pagkatapos ay panalo ang biktima. Kung, kung mapapatay ng biktima ang lahat ng mangangaso at baliktarin ang mga papel, makakakuha sila ng five hundred point zero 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 puntos ng katangian. Ano? Kung ayaw mong magpatuloy, maaari mong tapusin ang kompetisyon. Hindi na kailangan. Simulan ang laro. Ang mangangaso ay isang tao. Sixth Sense Telepathy, B rank. Kasanayan, Tier three Extended Vitality Great Armor. Lakas sa pakikipaglaban walumpu't dalawang bituin. Mas mahina kaysa sa inaasahan. Bukod dito, kapag napatay, sila ay ganap na maglalaho. Kahit na walang pagkakataon para sa paglilinis ng balon ng espiritu. Doon. Iyon na. Doon. Lahat. Hatiin sa tatlong koponan. Koponan B mula sa magkabilang panig. Ako ang magbabantay para pigilan siyang makatakas. Taktika sa labanan B. Ikaw, palibutan mo siya. Ang mga ngaso ay hindi mabilang. Habang ang biktima ay isa lamang. Masyadong malaki ang tsansa ng mga ngaso na manalo. Ang langit nung daw ay tiyak na hindi papayag sa ganoong hindi patas na laban. Dapat mas malakas siya kaysa sa ipinapakita niya sa arena ng sandaang direksyon. Ang lalaking iyon, Lintik. Siya iyon. Dalawang lalaki na gumagamit ng mga kasanayan sa doppelganger para subukan ang aking mapanuring mata. Lahi ng tao. Mas mababang libong mundo. Walang limitasyong talento. Lakas sa pakikipaglaban apat na raan at dalawampu't anim na bituin. Walang natatanging katangian. Doppelganger, mukhang ito ang totoo. Ha, nawala ang target. Hoy, anong problema ninyo? Hindi ba't kayo ang responsable sa paghahanap sa bawat lugar? Nasaan na ang mga tao ngayon? Nakikita ninyo ang biktima at hindi hinahabol. Anong klaseng mangangaso kayo? Paano ko malalaman? Sino ang nagsabi sa iyo, hindi mo hinarangan, anong lugar? Walang lugar. Ang mapatay siya ang katotohanan. Maaari kaya, ang talento, at kanina lang, hindi nakita, sikreto, at kanina lang. May narinig ka bang tunog? Sabihin mo sa akin ng detalyado. Noong pinapatay ko ang biktima, isang kakaibang kanta ang lumitaw sa paligid. Ang kanta, kung ito ay liriko. Ito ay, ang ilog. Minsan mong nilakad kasama ko, ay nilamon ng iyong mga luha. Naging dagat ng kalungkutan. Ha, ano ba yan? Apatnapu't siyam, limampu, limampu't isa, limampu't dalawa, limampu't tatlo, isang kabuuang limampu't apat na tao. Maaari na tayong magsimula ngayon. Magpatugtog ng musika. Talento ng limang elemento, lupa. Talento ng limang elemento, metal. Talento ng limang elemento, kidlat. Ha, ano, anong nangyayari? Ang langit, may lindol ba? Naloko tayo. Lintik, lintik, gamit ang talento ng elementong lupa, talento ng elementong metal, at pati na rin elementong kidlat, elementong apoy, sa arena ng sandaang direksyon. Gaano ba karami ang kanyang talento? Lintik, umatras. Phew, mabuti na lang. Kayang harangan ng aking kasanayang pandepensa ang lakas ng kidlat. Ang controller na ito ay talagang kakaiba. Dapat ko munang makilala ang ibang tao. Pag-usapan ang mga hakbang. Iyon ang pinakamahusay. Kaunti na lang at ako. Masyadong malaki ang pagkakaiba ng bilang ng mga mangangaso sa akin. Kung papatayin ko sila isa-isa, hindi ko makukumpleto ang misyon. At ang malawakang pag-atake sa grupo ay tiyak na haantong sa pagbawas ng lakas ng atake. Kaya, maaari ko lamang gamitin ang isang kompromisong paraan. Pagtitipon ng maliit na bahagi ng mga mangangaso. Pagkatapos ay gumamit ng mga bitag para patayin sila. Gamit ang isang kasanayan sa paggalaw ng elementong lupa. Maghukay ng malaking hukay sa lupa. Pagkatapos ay magtanim ng ilang matutulis na pako ng elementong metal. Lagyan ito ng kidlat, at sa pasukan ng hukay. Pagkatapos ay gumamit ng mga kasanayan ng elementong lupa at metal para perpektong itago ito. Parang normal na lupa. At tapos na. Susunod. Maghintay na lang sila pumasok. I activate ang kasanayang Shadow Lord sa lokasyon. Sadyang akitin ang isang bahagi ng mga mangangaso. Para mahulog sila sa inihandang bitag. Sa kombinasyon ng metal, lupa, kidlat, at apoy kanina, isang tama lang. Patay sila. Simulan ang susunod na hakbang ng plano. Aakitin sila ng doppelganger sa isang mapanganib at makitid na lugar. Para lahat sila ay pumasok sa saklaw ng bitag.
Agad na maglunsad ng isang atake ng elementong apoy. Bumuo ng pader ng apoy na ikukulong ang mga mangangaso. Gamitin ang talento ng elementong metal, talento ng limang elemento, at kidlat para pahinain ang istruktura ng gusali, na magiging sanhi ng pagguho nito. Maraming mga patulis na yelo ang namuo sa hangin sa lugar na ito. Kapag ang mga sugatang mangangaso ay gumapang palabas ng mga guho, hindi inaasahang kikitilan nito ang kanilang buhay. Kasabay nito, gamitin ang impyernong apoy para painitin ang isang lugar sa mataas na temperatura. Tunawin ang lupa at gawing magma. Pagkatapos, gamitin ang doppelganger bilang pain para akitin ang kaaway sa bitag. At ang mga isdang nakalusot sa lambat, nagtatago sa isang sulok, mga mahihina lamang. Sa tamang oras, ang mga duwag na iyon ay gagapang palabas ng kanilang mga butas. Isandaan at siyamnapu't lima, isandaan at siyamnapu't anim, siyamnapu't pito, siyamnapu't walo, isandaan at siyamnapu't siyam, dalawandaan. Ang larong ito ay magtatapos ng perpekto. Napakagaling. Og, Lintik, ikaw, bakit ka nang ahas na makipag-ugnayan ng walang pahintulot sa kalahok? Pagbati, Qin Feng. Ang iyong kasalukuyang pangalan ay maaaring, ang pangalan ko ay Yao. Ang hukom ng parusang makalangit din ang pumusta ng five hundred point zero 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 puntos ng katangian sa larong ito. Kaya, dapat ba akong magpasalamat sa iyo? Hindi na kailangan. Hindi ako ganoong klase. May mga regulasyon ang langit nung daw, sa panahon ng pagsubok ng baguhan. Hindi maaaring makialam ang hukom ng parusang makalangit sa kalahok. Gayunpaman, ang sitwasyong ito ay isang eksepsyon. Ang lugar na ito ay isang kusang loob na pinasok na lugar ng pagsubok. Hindi sa ilalim ng pangangasiwa ng langit nung daw. Kaya, ang larong ito, kahit na dinala kita rito, ang five hundred point zero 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 puntos ng katangian ay peke. Hindi totoo. Ayokong makipag-usap sa mga tao, sa mga nangingisda sa magulong tubig. Hindi ito pangingisda sa magulong tubig. Og, napakalambot at walang lakas na kamao. Hindi man lang ako masaktan. Napakahina. Katawa-tawa. Ninunong Dragon. Subukan mo ang aking kamao. Si Qin Feng ay walang hanggan ang lakas. Hindi matatalo. Ngunit ngayon para siyang asong walang magawa. Baliw. Masyadong mabilis ang kanyang bilis. Hindi ko maipan ang aking espiritu para magpalabas ng mga kasanayan. Ngayon, papatayin kita mismo rito. Ang asensya ng limang elemento sa langit ay bumubuo ng isang granada. Ang lakas ng pagsabog nito ay parang bombang nuklear. Sana ay may kaunting silbi ito. Ito ba ang iyong desperadong galaw? Nakakuha lang ito ng kaunting alikabok sa aking baluti. Ang asensya ng limang elemento ay hindi rin epektibo laban sa kanya. Xiao Luan. Sige, gamitin ang doppelganger. Makalangit na apoy. Tigil. Sugod. Sugod. Ang insidenteng iyon ang nagtulak sa akin na maging isang mababang antas na hukom ng parusang makalangit.
Pinagtawanan ng lahat, sigurado akong buhay ka pa. Kaya tiniis ko ng isang libong taon. Binibigyang pansin ang bawat kalahok. Naghihintay lang sa iyong paglitaw. Pagkatapos ay patayin ka ulit. Singsing ng kidlat. Guro, ako ito. Na-excite lang ako kanina at ginamit ang singsing ng kidlat. Hindi ko inaasahang magiging epektibo ito laban sa kanya. Marahil hindi siya masasaktan ng mga kasanayang elemental. Ngunit maaari siyang maapektuhan nito. Kung gayon, gamitin ang talento ng elementong lupa. Ito lang. Isang kasanayan para harapin ang dalawandaang basura na iyon, para harapin ako. Marahil hindi mo alam. Para sa isang tulad mong nasa pagsubok ng baguhan pa lamang. Ako ay hindi matatalo. Subukan ulit. Bagyo ng yelo. Hindi epektibo. Paanong nangyari? Basta't makukulong kita. Sapat na iyon. Sumuko ka na. Tingnan natin kung paano ka magpupumiglas. Katawa-tawa. Sinusubukan pa rin akong ikulong gamit ang mga karayom na yelo. Nagdedeliryo ka. Gusto ko talaga ang iyong ekspresyon. Hayaan mong palawakin ko ang iyong pananaw at ipakita sa iyo ang kaunti kong lakas. Hindi sapat ang espiritu, kaya bumagal na rin ang bilis ng paggaling ng sining ng pagpapanumbalik. Kung wala akong gagawin, tiyak na mamamatay ako. Alagang pandigma ng dalawahang talento ng apoy at espasyo. Napakagaling. Nang bumagsak ang malaking bato na iyon, iniligtas ako ni Xiao Luan. Ito na ba ang iyong hangganan? Akala ko mas matindi ang ating paghaharap. Tingnan natin kung gaano ka katagal makakatakbo. Takbo, bakit hindi mo subukang lumaban? Kung inatake kita ng walang tigil, tiyak na patay ka na. Para sa akin, ginamit talaga ni Xiao Luan, ngunit ang gintong harang na liwanag na iyon, pinrotektahan nito ang aking mga panloob na organo. Napakasaya ng larong pangangaso na ito. Kung hindi ako makakahanap ng ligtas na lugar para magpagaling. Napakainip na daya. Ang iyong ganting atake ay gagawing napakapangit ng iyong kamatayan. Bakit hindi mo nalang hayaang pahirapan kita? Nahuli kita, gumagamit ng doppelganger para maglaro ng mga daya. Kaya, inaamin mo, ang apoy na ito, kanina lang, hindi ito isang atake. Sumabog lang ito sa isang iglap, ang tunog ng Shadow Lord. Doppelganger, nilinlang ang hukom ng parusang makalangit. Inakay siya sa ibang lugar. Ginamit ko ang talento ng elementong lupa para hayaan si Xiao Luan na magtago sa ilalim ng lupa. Doon lang ako nagkaroon ng pagkakataong mabuhay. Sa ganitong paraan, mabilis kong mapupunan ang aking espiritu. Napatay ang doppelganger. Nahanap kita. Ang lupa ay may, kaya, nakabawi ka na. Hindi mo man lang mahawakan ang laylayan ng aking damit. Ano ang silbi ng mga walang kabuluhang kilos na ito? Maaari kayang nangangarap ka pa ring talunin ako. Ang pinakamalakas kong atake ay hanapin ang iyong kahinaan. Mali. Hindi ito ang aking kahinaan. Ha, kanina lang, bakit parang nasuri ang aking katawan at kaluluwa?
Hindi ito tulad ng dagandong ng bilangguan ng demonyo, sa unang pagkakataon. Nararamdaman kong tunay na napupunit. Sa personal, mas gusto ko ang pakiramdam ng kagalakan kaysa sa kasiyahan ng pagkatalo ng kalaban. Ang kasanayang ito ay mas parang isang panlabas na puwersa. Gayunpaman, naranasan mo na ito. Kung gayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo. Ang aking mga mata ay may demonyong kapangyarihan. Kapag nalock ka na nito, tiyak na hindi ka makakagalaw. Kung susubukan mong gumalaw, mararamdaman ng iyong katawan at kaluluwa ang sakit ng pagkapunit. Sa isang iglap, sa madaling salita, para kang kumukuha ng litrato. Kung hindi ka gagalaw, maayos ang litrato. Kung gagalaw ka, magiging malabo ang imahe. Hindi nakapagtataka na ang iyong mga mata ay parang lente ng kamera. Xiao Luan, makipagtulungan ka sa akin para hanapin ang kanyang blind spot. Ang kanyang linya ng paningin ay hindi rin apektado. Tama, guro. Isandaang metro, isandaang metro, sa loob ng saklaw na ito. Ang kasanayan, dalawandaang metro, limandaang metro, one point zero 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 metro, three point zero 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 metro, patuloy na tinitiis ang sakit ng kaluluwang napupunit ng sampung beses. Nagsisimula na rin akong humanga sa iyong pagtitiis. Lintik, sinusubukan mong subukan ang aking hangganan. Mamamatay ka, huwag ka nang lumaban pa. Dahan-dahan kong babalatan ang iyong balat. Ang iyong laman, twenty point zero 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 metro. Hindi na nararamdaman ang pagkapunit. Marahil ito na ang hangganan ng kanyang kasanayan. Sa hinaharap, kapag ginamit ng hukom ng parusang makalangit ang kasanayang ito, agad na mag-teleport sa layong lampas sa twenty point zero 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 metro. Oo, tingnan mo. Ang aking, kanya, tama nga ang aking mga kalkulasyon. Sa layong twenty point zero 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 metro, hindi na magiging epektibo ang kanyang kasanayan. Isa pang atake. Naiintindihan. Ha, ha, guro, ito ang hangganan ng sagradong mga guho. Hindi tayo makakalabas. Tikman mo ang akin. Yelo. Xiao Luan. Anong ginagawa mo? Guro, ang aking, ay hindi epektibo. Naiintindihan ko. Ang kay Xiao Luan ay umaasa sa isang tiyak na node sa nakalock na espasyo para magsagawa ng spatial jump. Ang hukom ng parusang makalangit, kung hindi mahanap ni Xiao Luan ang node, ilang segundo na lang at ang balyutang pandigma ng makalangit na dragon ay ganap ng masisira. Mamatay ka, lintik, narinig kong may paraan ka. Sundin mo ang aking mga salita. Ganyan ka ba katanga? Ang galaw na ito. Pangahas, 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 mamatay ka. Si Xiao Luan ay kasing laki lang ng palad at napakasensitibo sa espasyo.
Basta't maiiwasan niya ang kamao, makakarating siya sa harap ng hukom ng parusang makalangit. Pagkatapos, ang antas ng pinsala. Tungkol naman sa makalangit na apoy. Pagpapataas ng liwanag nito para bulagin ang mga mata ng hukom ng parusang makalangit, bago niya buksan ang kanyang mga mata, pagkatapos ay hindi ako lubusang malulak ng kanyang kamao. Ha, ito ay kasuklam-suklam. Ang lintik na kasanayang ito ay talagang nagpaparamdam ng sakit sa mga tao. Ito na ba ang lahat ng kaya mo? Bobo, ang maliit na kasanayang ito ay ikukulong din ako. Lintik, ang kanyang baluti. Bawat piraso ng baluti sa aking katawan ay tumitimbang ng sampung tonelada. Ang layunin nito ay bahagyang pigilan ang aking mapanirang kapangyarihan. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang aking tunay na lakas. Tapos na, lintik, pagkatapos tanggalin ang kanyang baluti. Ang bilis ng hukom ng parusang makalangit ay masyadong abnormal. Halos makahabol na sa banal na paglipat ni Xiao Luan. Guro, bumalik sa walang katapusang espasyo. Guro, ako, kaya ko pa. Hayaan mo ako. Bakit walang anuman? Katawa-tawa. Tingnan natin kung makakatakas ka sa aking kamao. Kaunti pa. Pagbigkis ng anino. Sakyan mo. Lintik. Kahit na may baluti ako. Mahirap harangan ang nakakatakot na kapangyarihang ito. Kung magtatago ako sa walang katapusang espasyo ngayon, hindi. Pagkatapos na hindi sapat ang espasyo ng Hui. Hindi ito maglalaho. Mayroon lamang itong interseksyon ng natatanging mundo. Tiyak na matutuklasan ito ng hukom ng parusang makalangit. Kung matuklasan at masira ng hukom ng parusang makalangit ang espasyo ng Hui. Kung gayon ako at si Chiyu, mag-isip ng ibang paraan. Laging sinasabi ng hukom ng parusang makalangit na gusto niya akong patayin. Ngunit sa katotohanan, ang kanyang mga kilos ay parang pinaglalaroan niya ako. Ano man ang kanyang layunin, basta't mayabang siya, tiyak na magpapakita siya ng kapintasan. Dapat akong maging kalmado. Dapat akong maging kalmado. Guro, ako na ang magpapaliban ng oras. Katahimikan. Bakit ganito? Malinaw kong kontrolado ang daloy ng oras, nahanap ko na. Walang oras para tumakas.